Hello guys!
Ayan ka.
Welcome back to Marigel Channel. Undas ngayon mga guys. So, sarado yung sementeryo dahil may pandemic. It's been like two years now na sarado lagi. So, dito na lang kami sa bahay, sindi ng kandila para sa aming mga mahal sa buhay na lumisan. Ay siya, nilaglagay din siya doon. <laughs> At dito naman kami. Ito para to sa aming, sa mama, sa kapatid, sa lola, sa lahat ng mga relatives. Kayo guys, nakapagsindi na ba kayo before magsarado yung sementeryo?
Sementeryo.
<laughs>
Mahal.
So ngayon at saka bukas, ngayon at bukas, dito lang sa bahay namin, prayer lang, tsaka sindi ng kandila.
And uh,
Para yung kaluluwa din ng mahal natin sa buhay, maging okay din sila doon sa kung nasaan man sila ngayon. Ayun. <laughs>
So,
Kaya yun. Pray tayo na ano, na maging uh, matahimik sila at maging ano, di ba sabi nga nila, ang prayers daw doon sa mga taong namayapa na, pag magpi-pray ka at naalala mo sila, yung soul nila nagkakaroon din ng sigla, sabi daw nila.
Lain mo daw ulo niya dun. Dahil mukha mo sabi mo.
Kaya kailangan din natin na ano, laging mag-pray kahit hindi All Souls Day, kahit hindi Undas. Isali sa mga prayers yung mga mahal natin sa buhay. Kasi para din maalala din nila na kahit wala na, wala na sila sa mundo, ah, naalala pa rin natin.
Si nanay.
Ikaw, anong masasabi mo? Siya yung nakatingin sa akin. Ano pong masasabi mo, Migay? Ayaw niyang magsalita, nahihiya.
Hindi. Kain na to slime mo.
Ikaw, an- uh, saan ka galing? Nagsindi ka na ng kandila? Ha?
Kaya di slime mo?
Ayun. Ang daming ano, nagsisindi ng kandila both sides.
Yere.
Doon, doon sa kapitbahay namin.
Ano, dito sa ano na
Saka din doon sa may binilhan ko ng kandila.
Eh.
Lahat.
Di, nagpaging ka mo? Ang slime mo, ano?
Kayo guys.
Ay.
ano na?
Ay, na slime ko.
Ano? <laughs> Dati naalala ko, naalala, naalala ko nung okay pa, nung wala pang
Ano slime ko?
Oh.
pandemic, ano, ah, mo, ayun, mostly nagdadala ng mga pagkain sa sementeryo, nagbabanding-banding yung mga family, usap-usap.
Ate na nito.
Ayun siya, yun yung nakakaano din sa, ano, nakakamiss din pagka ganyan na sana nga mawala na tong pandemic year by twenty twenty, next year.
Mundo ko lang baga. Namangod ako si kako. Ay, ay, nawa sa ano, i, ano, sa to.
Para ano, para maging
twenty
Nawala ka di parang
makapag-celebrate tayo ng ano,
twenty-one.
gamit niya yun.
yung proper ba na sa undas. Kasi iba pa rin yung nandun ka na sa cemetery para ba ma-feel mo din yung ano, yung kaarawan ba.
Kaya lang slime mo. Ay, na slime ko. Ambot. Ano tumigay?
Yun.
Ato, udo ko.
Ambot man sa imo kay di maibubutang.
Kaya yun. Dati nagdadala ng mga ano, nilutong pagkain.
Sa kwarto niya. Noah!
Hanapon mo kung di maibutang kay akong saraon mo ha, mapansin ka ran.
Inumin, kung ano-ano, mga chichirya. Yun. Tapos kain-kain sa may puntod.
Kay Tinsi, sa imo baga ini Tinsi slime ha. Hmm. Ang kulay green ha.
Ayun lang.
Ako yan, ha?
Oh, go.
<laughs> Ikaw, anong naalala mo sa undas?
Kulay green mo ya.
Ikaw, ano pong naalala niyo sa undas?
Dire. Na naman. Ano kuya, inatagay sa akin.
Oh, go na.
Ayun na.
Ay, just kuha mo yan sa ko.
Okay guys, yun lang masasabi ko. Thank you for watching.
Dire man ogang.
Subscribe and like.
Kaniya ba gamit siya?
Thank you.
May inatagan siya ni Tito seven.
Bye-bye.
Ano?